Sa mataong mundo ng Grand Line, kung saan gumagala ang mga pirata at nakatago ang mga kayamanan, mayroong isang bata at tusong navigator na nagngangalang Nami. Sa buhok na kasing liwanag ng araw at isip na kasing talas ng karayom ng kompas, sinimulan niya ang isang paglalakbay na pinupunan ng kanyang walang sawang pagkauhaw sa pakikipagsapalaran at ang kanyang walang patid na determinasyon na ilarawan ang kanyang sariling kapalaran. Ipinanganak sa magulong tubig ng East Blue, ang pagkabata ni Nami ay napinsala ng trahedya nang salakayin ang kanyang nayon ng kilalang Arlong Pirates. Pinilit na magtrabaho bilang cartographer para sa mapang Apong Fishman na si Arlong, hinasa ni Nami ang kanyang kakayahan sa pag-navigate habang palihim na nagpaplanong palayain ang kanyang nayon mula sa kanyang paniniil. Dahil sa kanyang pagnanais na makakuha ng sapat na kayamanan upang mabawi ang kalayaan ng kanyang nayon, si Nami ay naglayag ng mag-isa, ginamit ang kanyang talino at tuso upang daigin ang mga pirata at mag-navigate sa mapanlinlang na tubig. Sa daan, nagtagpo ang landas sa mga Straw Hat Pirates na pinamumunuan ng ni si Monkey D. Luffy. Sa simula ay nag-iingat sa pagsanib puwersa kay Luffy at sa kanyang mga tauhan, nakakita si Nami ng pagkakataon na gamitin sila para makamit ang kanyang sariling mga layunin. Gayunpaman, habang siya ay gumugugol ng mas maraming oras sa Straw Hats, nagsimula siyang makita ang mga ito hindi lamang bilang mga kaalyado, ngunit bilang mga kaibigan na katulad ng kanyang pakiramdam ng pakikipagsapalaran at hustisya. Habang lumalalim ang ugnayan ni Nami sa mga kaibigan, nakita niya ang kanyang sarili na nahahati sa pagitan ng kanyang katapatan sa kanyang nayon at ng kanyang bagong nahanap na pakikipagkaibigan sa mga Straw Hats. Ngunit kapag bumalik ang kanyang nakaraan upang multuhin siya sa anyo ng Arlong Pirates, dapat harapin ni Nami ang kanyang mga sarili at gumawa ng isang pagpipilian na humuhubog sa kurso ng kanyang paglalakbay. Sa suporta ng kanyang mga kaibigan sa kanyang tabi, harap-harapan ni Nami ang kanyang mga takot, gamit ang kanyang katalinuhan at pagiging maparaan upang malampasan ang kanyang mga kaaway at mabawi ang kalayaan ng kanyang nayon. Sa daan, natuklasan niya na ang tunay na kayamanan ay hindi nakasalalay sa ginto o kayamanan, ngunit sa mga bigkis ng pagkakaibigan at kalayaang magtakda ng sarili niyang landas sa buhay. At kaya, kasama ang Straw Hat sa kanyang tabi at ang hangin sa kanyang mga layag, si Nami ay muling naglalakbay sa hindi alam, handang harapin ang anumang hamon na maaaring ihagis ng Grand Line sa kanyang mga pangarap. Maraming salamat sa panunod, hanggang sa muli.